Jojo po, Jojo, Jojo.
Ah, Jojo, ako nga pala si Chano, yung binuking mo.
Ah, po.
Iniba na yung angkas, ginawa ng patong. Motor yan. Ito yung nakasakay na lalaki, ako yan.
Uy!
Alis na tayo.
Uy, ba't ganyan? Tagal naman nung binook kong angkas. Late na ako sa pupuntahan ko. Diyos mio. Anong oras na? Ay, nako. Boss, ikaw ba yung binook ko na angkas?
Ah, ikaw ba yung nag-book?
Oh, boss. Oh, booking?
Ah, ikaw yung booking ko? Ay, yung ano. Ano ba? Ikaw yung nag-book sa akin.
Opo, Jojo po. Jojo, Jojo.
Ah, Jojo, ako nga pala si Chano, yung binuking mo.
Ah, po.
Ay, yung binok mo.
Booking.
Yung binook mo.
Opo, opo.
Medyo bingi-bingi ka din, no?
Ay, hindi, hindi.
Oo. Ay, sir, sakay ka na, sir.
Wait lang, sir. Bakit yung logo?
Ay,
Ano to? Ba't patong, sir? Eh, ba, angkas, boss.
ano ba binook mo?
Ang inano ko.
Ay, di mo alam.
Ano, sir?
Agoy, in-update na ngayon.
Ngayon?
In-update na, kaka-update lang.
Ngayon, sir?
Iniba na yung angkas, ginawa ng patong.
Patong pala.
Patong na talaga ngayon.
Sir, tingnan mo yung logo. Ba't ganyan, sir?
Ay, yung logo kasi, sir, ayan, sir. Motor yan. Tapos ito yung nakasakay na lalaki, ako yan.
Ah. Oh, okay.
Kumbaga ako yan yung rider na yan, ayan yung motor ko. Ba't parang
Parang iba lang, sir, ah.
ano ka, sir, ah? Parang green-minded ka. Nanonood ka ba ng mga bold?
Ah, hindi! Ay, hindi, sir. Hindi, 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 hindi naman. Parang napansin ko na, sir.
Sus!
Hindi.
Parang nanonood ka ng mga bold eh.
Uy, hindi, sir, ah. Hindi ako ganun. Hindi ako...
Ay, bakla!
Uy, hindi ako bakla, sir. Lalaki ako, sir, ah. Hindi ako...
Kala ko bakla ka eh. Kasi kung ano-ano ini... Ayan oh, patong.
Hindi.
Pati sa likod. Oh, patong.
Tapos, ano yung logo na to? Bakit?
Ay!
May parang helmet? Ano yan?
Ay, explain ko sa'yo ah. Pag ganun yan, di ba? Tao yun. Tapos yung sa baba ng gulong yun, pag ganun. Tapos may helmet.
Okay. Sige, sir. Eh, parang iba lang. Pag...
Ikaw, ano kayo, no? Tamang hinala ka din eh, no? Siguro kakanood mo yan ng mga bold eh.
Uy, hindi ako nunod na...
Halatang halata sa mga galaw mo eh.
Uy, hindi ako ganun, sir, ah. Hindi ako ganun.
Agoy, bakla!
Uy, hindi ako bakla din, sir.
O, ganito kasi, boss. Ngayon kasi, yung patong kasi, bago lang yan. Ngayon, pag sumakay ka doon, tas dumikit yung burat mo sa puwet mo, may 30% ka.
Ah,
Ay, ano ba?
ano, sir? Sir, ano, sir?
Pag dumikit ka sa akin ng mahigpit at safety ka, may 30% ka.
Ah, parang iba yung narinig ko, sir, ah.
Oo. Medyo bingi ka din eh, no? O, sige, sir. Sakay ka na, sir.
Talaga bang ganyan?
Ay, sir, ano pala, sir, ah? Bago pala sumakay, may bago kasi may protocol ngayon.
Ano, sir?
Kumbaga proper hygiene. Kailangan na namin yon. Titignan ko, baka lasing ka kasi pag lasing ka, diretso tayo sa Sogo.
Ah, sir.
Ay, ano sa? Di ka namin papasakayin. Di ka namin pasakayin kasi bawal ang lasing sumakay eh.
Okay, sige. Sige, okay, sir, sige, sige.
Uy, bakit may hawak na? Bakit may, parang iba yun, sir, ah.
Inaamoy ka lang.
Parang iba, may hawak na ganun, parang may pagyakap, sir.
Agoy! Ambot sa im! Ang gagawa mo? Tamang hinala ka. Bakla ka nga siguro.
Uy, hindi ako bakla, sir.
Mahilig ka manood ng mantuman.
Uy, hindi, sir, ah.
Ule. Kasi inaamoy ka lang eh.
Hindi.
Lalaki naman ako, lalaki ka naman. Kasi ang lalaki, pag nailang sa lalaki, bakla.
Kasi, sir, parang iba yung amoy, tapos may yakap.
Oh. Oh, sige, oh.
Oh, parang iba yung ano mo sa akin, sir.
Ay. Hala ka! Hala ka, tamang hinala. Ako pagkamala mo bakla, tagal ko na nag-rides.
Oh, hindi ako, pero hindi ako bakla, sir.
Ito. Oh, pala, di ka pala bakla. O, sakay ka na. Ay, ako pala magsuot na helmet mo, sir, ah.
Ay, nga pala.
Ay, hindi na kasi kami, ano eh, yung kayo yung magsusuot, kami dapat magsusuot. Bawal kasi yun, bawal na sa amin yun. Mga bagong protocol ni Patong yun.
Ah. Sige, sir.
Oo.
Parang halikan mo ako, sir, ah.
Paano hali ka?
Parang gaganunin mo.
Kakanood mo naman tuman yan eh. Di ba? Oh.
Hindi ako nanonood na gano'n, sir.
Huli!
Hindi ako nanonood na gano'n.
Huli ka, balbon!
Parang gaganunin mo ako, sir, eh.
Agoy!
Iba yung mga hawakan mo, mga titigan mo sa akin.
Gumanto lang ako.
Oh!
Oh.
Parang iba yung titigan mo sa akin, sir, eh. Parang gusto mo ko halikan.
Parang may pagnanasa ka sa akin, ha?
Uy, wala, sir. Parang kayo nga.
Parang gusto mo ko laplapin, ha? Oh, sige nga, ulit, ulit.
Ay, hindi, sir, hindi.
Oh, sige nga, yung hindi ka ngingiti. Oh, sige nga.
Hmm.
Pag ngumiti ka, bakla ka, ha?
<laughs> Sige, sir.
Oh, oh, sige. Oh, ala ka!
Oh, yan na.
Bakla ka!
Ba't ginagalaw mo, sir, eh?
Bakla ka nga!
Para mo halikan.
Hindi nga kakalikan, ganun talaga yun. Kailangan may lambing pag magsusuot para mag 5 star ako sa'yo. Gusto mo, bigyan mo akong 5 star, tapos 5 star hotel kita eh. <laughs> Ay, ano, 5 star, ano, kailangan mo yung ano yun pag nag-review kasi kailangan namin yung safety nyo eh.
Ah,
O, sige. O, di ba? Hindi ka bakla pag ganyan. O, sakay ka, sakay.
sige, sir.
Ito, ang tagal bago isakay, ang tagal. Ano mo?
Dito ako sa likod, sir, no?
O, diyan ka sa likod. Alis na tayo.
Sige, sir. Ba't ganyan? Ba't ganyan, sir? <laughs> Ano yan? Ba't ganyan? Ba't nakaharap ka sa akin, sir? Yakapin mo para mo romansahin, sir, eh.
Patong ani, patong. Saan ka pa nakita ng patong na hindi pa patong sa'yo? Patong!
Ba't makakalisan, sir?
<laughs> Ay, mali, wait lang, nalito kasi ako eh.
Kaya nga, para mo ko romansahin, eh.
Ah, oo nga pala, pag ganun pala yung drive, no?
Oo, sir. Nagulat ako sa inyo.
Ba't ako pa ganun? Hindi kasi nalito ka sa logo, patong eh.
Ewan ko na eh. Patong.
Parang ganyan, gusto ko nga gawin natin yan. Ay, <laughs> ano ba yun?
Ano, sir?
Ako naiinis na ako sa'yo, napipikon na ako sa'yo, laki-laki mong tao, para kang paminta ah.
Di ako paminta, sir, ah.
O, tara na.
Uy! Uy!
Uy!
Uy! Ba't tumutuwad ka, sir? Ba't na parang iba naman yung mga galawan mo, sir?
Wait lang, pinulikat. Wait.
Pinuli ka.
Aray ko. Ang tagal ko na kasing bumabiyahe.
Oh.
Ikaw kasi. Aray ko.
Pinulikat.
Sige nga, gusto mo ikaw na lang mag-drive eh.
Ako? Oh, eh.
Ako nga. Ang kulit mo naman. O, kailangan mo humawak sa akin.
Ha? Kasama ba to, sir?
O, ano ba? Aalis ba tayo? Hindi.
Sige na, para makaalis na tayo.
O.
Sige.
Ito, panay ang reklamo mo. Nainis na ako sa'yo. Ikaw na nga mag-drive.
O sige, para ano na lang, sir, makaalis na tayo. Ako na magdadrive, sir. Uy! Bakit na?
Paano? Ganun na kasi ngayon yun para sa safety nating dalawa.
Grabe!
Hello po mga sir.
Oh.
Pwede ba magtanong?
Sir?
Pwede ba magtanong?
Yes, sir.
<laughs> Kilala niyo po si Jojo?
Okay, sir. Okay, sir.
Jojo Tigas.
Okay, sir.
Kayo po pala yun, kayo nag-book sa akin, sa Angkas.
Ha?
Opo, sa Angkas.
Eh, sino to, sir, oh?
Teka lang, parang namumukhaan ko to eh.
Tigas ka sa patong, sir, oh, patong.
Si Barbara yan eh.
Oh, siya, yun na nga sinasabi ko.
Kapitbahay ko yan, bakla yan.
Uy, di ako bakla ah.
Ano?
Uy.
Naninilip ka nga doon sa amin eh.
O, paano maging bakla?
Oh, bakla, eh, patong, angkas yan.
O.
Kung ano ginawa sa akin, niyakap ako, pinatungan ako.
Oh, ako yung...
Uy, di kita pinatungan, di kita inano.
Hindi, kanina pa, sir.
Marami na nabiktima yan dito.
Uy, wala akong ginawa kahit ano ha, kahit ano sa inyo ah.
Ba't anong ginawa sa'yo?
Pinatungan ako, niyakap ako, para pa ako niromansa.
Tignan mo, ang dami.
Uy, patong eh, bagong update yan eh.
Customer ko pa yung... Biniktima mo na naman.
Hindi ah.
Hoy! Hoy!